Good afternoon po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre bago po natin ibigay ang mga lucky numbers po ngayon, abay mag-lunch na po kayo. Yung mga hindi pa po kumakain dyan, kain, kain, kain na po, o kaya mas magandang kuhanin mo muna ang mga lucky numbers namin bago ka po mag-lunch. Ayan mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na ibibigay po ngayon sa inyo ay talaga naman pong sinumada natin at kinode po natin na mga galing po kay Lola Carmen. At syempre ayan, tinatahulan na ako ng aso. Naririnig niyo yung aso. Ayan po mga kalaki. At syempre eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin ano. Ibibigay na po natin ang mga lucky numbers sa inyo po ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre ang ating mga lucky numbers sa alagaan po natin ng three days bago po natin ito palitan. Okay, at syempre kung ready ka na, abay kunin mo na ang kumpletong digits po ngayon pong alas onse ng umaga. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit, yan, marami kasing nanonood dito. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay may huminto, may huminto pang tricycle sa tapat ko na nagbablog ako. Ayan, iikot ako. Nanonood sila. Ayan po, ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one. Ayan sila, huminto talaga sila. Number seventeen, number thirty-eight, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-three, number forty-five, number fifty-one, number sixteen, at number twenty-three. Ayan po yung ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty-nine, number thirty-six, number twenty-seven, number twenty-three, number thirty-four, number fourteen, at number eight. Ayan po yung eight digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twelve, number twenty-four, number sixteen, number eighteen, number thirty-six, number thirty, at number thirty-three. At ito naman po ang six digit lucky numbers abroad. Ayan, ang six digit one to twenty-nine lucky numbers abroad ay number twenty-three, number twenty-five, number twenty, number sixteen, number ten, at number eleven. At ito naman po ang six digit lucky numbers zero to nine. Ang zero to nine natin ay number five, number two, number two, number six, number one, at number eight. Ayan po mga kalaki numbers ang mga zero to nine. Kaya ito na po mga kalaki ang ating lucky numbers naman po uh, five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-six, at number fifteen. At syempre po mga kalaki, naibigay na natin ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa Pilipinas, pero bago po natin ibigay yan, okay po, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account. Ha? Hanapin niyo po ang Red Parunquin po sa Facebook na meron pong three hundred seventeen thousand followers, at meron po tayo sa second account, Red Parunquin din, na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako. Yun po yung second account, at Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na meron sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na meron four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account mga kalaki na pwede nyo pong i-follow. Humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-request kayo. Pag nakita ko kayo ay follow ng fa, ah, naka-follow kayo, naka-follow, at heart ng heart at comment ng comment, share ng share ng mga videos namin. Automatic po may lucky numbers ka na ibibigay. May, may lucky numbers ka na matatanggap na ibibigay po namin sa iyo sa messenger nyo. Okay mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good po ito for three months. Kami po ang sasagot ng mga laban mo abroad po at Pilipinas. Wala po itong pilitan. Sa mga may gusto po, P M na po kayo, mag-message na po kayo sa messenger ko. Kung interesado kayo, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member ha. Para legit na legit po na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki. Ang mga lucky numbers Pilipinas, itutuloy na natin six forty-two. Ang six forty-two, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number seven, number nineteen, number twenty-five, number twenty-eight, at number twenty-three. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty, number forty-one, at number twenty-three. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number five, number seventeen, number twenty-five, number nineteen, number thirty-three, number thirty-two. Ayan po. At syempre, ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number thirty, number twenty, number twenty-four, number forty-two, at number nineteen. At syempre po ang pinakalakas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number thirty-seven, number forty-one, number forty-five, number eighteen, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga, takbo na po sa suki yung outlet at make sure po nakarambol ang ating mga lucky numbers kaninang two digit, three digit at mamaya pong four digit lucky numbers. At hangad po namin ngayon pong bagong taon, manalo po tayo at manalo ka mga kalaki. Kaya ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya Estacio. Pamilya Estacio po ng Villasis, Pangasinan. Ayan po sa mga pamilya Estacio po sa panonood din dyan. Happy viewing. Hello, hello po. Maraming salamat po. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Gapan City, Nueva Ecija. Kamusta po kayong lahat dyan mga kalaki? At sana po, isa kayo sa maswerte naming mapanalo ngayon pong bagong taon mga kalaki. At syempre, ang gusto namin, aalagaan niyo po ang mga lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. Okay? Huwag matigas ang ulo. Pag sinabi kong three days, three days, ganon. At syempre po mga kalaki, eto muli si Sir Red na nagsasabi, ang lucky numbers namin, pag napanood mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Baka gusto mong subukan sa mga interesado, malay mo naman, ikaw pala, pag na-code ko ng tama ang mga birth month at birth year mo, ikaw pala ang susunod na winners namin. So ingat mga kalaki at good luck.